Kung taong video sol, pa-update mo wala na po sol. Ano, ano?
Okay, stop na ni.
Okay, ayan mga kadamista, no. So, ito na yung mga ibang laban ko na hindi ko pa na-upload, no. Ah, siguro mga game three na to sa laban namin ni Berting, ah, Kilabot or champion ng ah, Legazpi, Bicol, no. So, sana nagustuhan ninyo yung mga naging laban ko at saka mga naging karanasan ko sa um, iba't ibang lugar, no, lalong-lalo na dyan sa may Kamaynilaan, dyan sa Bicol, sa Kabisayaan, no. So shout out sa inyong lahat, no. Unang-una, um, Shout out ko yung busing natin dahil kung wala si Busing, eh hindi tayo makakapunta ng Maynila or kung makapunta man tayo, eh baka matagalan pa, no? So una-una, no, sa shout out ko yung busing natin na si uh, Busing uh, Federsin Felix Macarana, shout out. Saka sa kanyang tiyuhin din na si Boss Leonardo Macarana, shout out din sa kanya, no? Saka sa busing ko taga uh, nasa Vancouver, Canada, no? Boss Gis Cañales, uh, shout out din, no? Sige, magbaba uh, yung style natin ngayon, eh, <clears throat> eh magbabasa tayo ng mga comment, no? Doon sa mga naging laban natin, doon sa mga Kamaynilaan, yung unang unang laban natin. So, sige, Sister Grace, pakibasa yung uh, comment sa unang laban namin ni Damador one thousand. Sige, pakibasa, Sister Grace.
Arnel Claridad, ganda panoorin.
Yes, thank you.
YouTube Music, ang tagal naman tumira, ano arawan ang tira.
Mm, ayun, no, medyo, medyo tagalan talaga, talaga yung ano, yung naging laban kasi, yun nga, eh, wala akong editor. Eh, nahihirapan ako mag-edit. So, yun. Uh, halos-halos talaga yung mga naging laban ko. Ano na, uh, full, full video talaga. Hindi ko na kinat-cut, no? Sige.
Sunny Escoto, shout out ko boss, Bossing Joy, si Sonny sa Ormoc.
Yes, shout out, no. Tsaka ano din nga pala, si Sunny Boy Cañete, no? Boss, Sunny Boy, ah, uh, bakit hindi tayo nakita doon sa Maynila? Wala ka na ba sa Maynila ngayon? Sige.
Triple Dama T V, ang galing naman sa mga tirada nilang dalawa.
Yes, thank you.
Paterno Bindana, watching.
Mm-mm.
Ruben Gaom, shout out boss, Tagum City.
Yes.
Lazaro Bermudo, tagal tumira.
Mm-mm. Sige, pasensya na, boss. Sige.
Eddie Pinkian, shout out Boss Joy from Kapulay, Cebu.
Yes.
Lloyd Andre Lopez, winning pula na tabla pa.
Mm. Mm-mm. Panalo na sana sa game one yung si Damador one thousand, no? Uh, kung sinayang niya diretso yung naging la, yung uh, in game. Sige.
Larry Dama P G, nice game Boss Joy and Damador one thousand.
Yes.
Shippy Sus, magaling pala si Damador one thousand, ka-level na pala ng mga Grandmaster.
Yes, magaling, magaling din yan si Dam- Boss Damador one thousand. Sige.
Dama Ray Vlog T V, magaling pala si Damador one thousand.
Yes, yes.
Larry Dama P G, ayos, pumasok din pala si Boss Joy sa ganong variation.
Mm-hmm. Nakarga tayo, no, sa pormada ni Damador one thousand. Sige.
Benji Garcia, magkano per game niyan?
Uh, one thousand per game lang yun. Sige.
Rick De Los Santos, gamit kayo time clock para dali ra mahuman.
Mm, maganda sana kung may clock, no? Pero sa, sa posisyon na yun kasi hirap kung mag-clockan doon. Wala kasing mesa eh. Sa barbershop lang kami naglaro ni Damador one thousand. Sige.
Dondon Pandog, Pandong, naglaban yung pareho kong idol.
Yes, yes.
Mervin Kilingin, shout out mga idol.
Yes.
Yongs, nice game, magaling din pala sa actual na laban si Damador one thousand.
Yes, yes. Tama. Panalo na sana siya doon sa game one namin. Sige.
Jamila Soleres, daog si Damador one thousand kung may timer.
Yes, yes.
Damazone T V, nice game mga boss, magagaling talaga.
Yes, salamat.
Robert Laguna, shout out next video boss from Tibungco.
Yes.
Madrona Perez, kailan laban niyo Boy Manugit Idol Joy?
Mm-mm. Ah, ah, nakita na na siguro ninyo yung naging laban namin ni Boy Manugit. Sige.
Rolito Dupal, Boss Joy, amping ka diha sa Manila.
Yes, ah, maraming salamat sa lahat ng mga ah, nagpe-pray sa akin, no, doon sa may, nung nandun pa ako sa Maynila. Sige.
Dama do, three game niyo panalo ka dapat ten six tinira mo di seven two.
Yes, sige.
Daniel, interesting.
Mm-hmm. Thank you.
Parehas mga idol.
Thank you, thank you.
Johnny Olay, ganda ng laban, nakita ko din sa wakas laro ni Damador, hehe.
Mm-hmm. Magaling, magaling yan si Damador one thousand. Sige.
Mardo Erbito, ang ganda ng kanilang laban, magaling pala si Damador one thousand. Shout out Idol Dodo Muslim T V Vlog.
Yes. Yes, yes. May ibubuga din. May ibubuga si Damador one thousand. Sige.
Walerico Antipasado, magaling parehas.
Mm-hmm.
Basco Manayon, Idol Joy, dugay jud ko nag-atang kung kinsa imo kalaban.
Yes, yes. Salamat. Maraming salamat. Sige.
Silvano Dama, Idol Damador ug Idol Master Joy.
Yes.
Jainal, shout out.
Yes, Tata lang kaya, no? Ah, shout out. Boss Tata, shout out.
Dondon Pandong, mga idol ko sa Dama, Joy Joy at Damador one thousand.
Mm-hmm.
Karen Butalid, kinabahan ako boss, akala ko talo kayo, may ekstrang kaisipan na inyong ginawa, salamat boss, nanalo kayo.
Mm. Mm. Talo sana ako doon kung sinayang niya diretso ni Damador one thousand, hindi na siya nag-e three doon. Sige.
Jack Portugues, kwentuhan na lang kayo dyan, wag na sa, wag na dama.
Yes, yes. Pasensya na, boss. Ah, ganyan talaga yung ano eh, laro sa dama eh. Ah, laro yan ng may isip, yung ah, chess, dama, mga ganyan, mga board games. Sige.
Avergonzado, magaling din si Damador, may talo si Joy.
Yes, yes, tama, tama.
J Fit, dapat sa pader, pader din kayo naglaban boss, gaya ng vlog ni Damador, haha, joke idol.
<laughs> Yes, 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 yes. Sige, sige.
Monsipa ha Dama, lamang na sana Damador kaso nauwi pa siya.
Mm, tama, tama.
Joey, kadamador one thousand ako, tumabla lang si Joy.
Mm, tama. May ibubuga din, may ibubuga taga. Sige.
Steve Davon, sayang yung pito-pito na lang may laban yun sa'yo.
Mm, tama, tama.
Arnel Molines, akala ko hindi pala talo na yung sana.
Mm.
Ranelo Lumiares, shout out G M Joy.
Yes.
Pazi Load Triatico, talo na yan Joy, kahit bukas pa itira, walang patas yan.
Yes, yes.
Edwin Sonyo, talo na, tagal mag-move.
Sige, sige.
Marjon Urbano, analyze yan.
Mm, tama, tama.
Johnny Olay Junior, sino ba makakalaban mo dyan, Master Joy?
Mm. Madami tayo nakalaban dyan sa ano, sa Maynila, no? Sige.
Monmon, di naman matibay si Damador one thousand, sikat lang na vlogger sa Dama.
Yes, shout out kay Munmun, no? Munmun, uh, taga Samar yan, taga Samar ng uh, Catbalogan. Ah, Calbayog pala, Calbayog, Munmun ng Calbayog. Shout out sa iyo. Sige.
Ben Silote, vlogger versus vlogger.
Yes.
Last, Jamila Soleres, daog si Damador one thousand kung may timer.
Mm-hmm. Pwede namang may time, no? So, sa lahat naman ng mga gusto pa akong makalaban, eh, kung gusto niyo ng long game, pwede. Kung gusto niyo ng may clock, mas maganda, no? Tsaka, ano, no? Uh, update natin is yung katunggali ko na si Will Tukuran is nakalabas na. Nung araw ng Biyernes yata, nung mahal na, mahal na araw ba? Iwan ko kung anong petsa yun. Basta araw yun ng ano, Holy Week yun, no? Araw ng Biyernes, nakalabas si Willie Tukuran. So, pwede natin siyang, ano, siguro pagkatapos ng eleksyon, eh, bibisitahin natin si Willie Tukuran para masiyahan kayo, no? Para meron kayong uh, makita na uh, malakas, no? Grandmaster to Grandmaster, no? Tsaka balita ko din, sabi ni Berting, may tournament daw sa Bicol. Sabi niya thirty thousand, twenty thousand, ten thousand. So, sana matuloy, no? Yung tournament dyan sa Bicol para makapasyal ulit tayo sa Bicol kung uh, pagpapalarin. Sige, uh, ito na lang, no? Sa lahat ng mga interesado na umakyat yung level niyo si Dama, dahil yan lang talaga ang paraan, no? Ito lang talaga ang paraan para uh, tumaas yung level niyo sa Dama. Dahil kung self-study lang kayo, talagang mahihirapan kayo, no? Kung aangat man siguro, pero konting-konti lang. Hindi tulad pag nagkuha kayo ng books, tsak, uh, may posibilidad na umangat talaga yung level ninyo sa Dama kasi uh, wala namang mga grandmaster na hindi dumaan sa books, no? Lahat ng mga kilala ninyo ng mga uh, class A or senior category sa larong Dama, eh may books talaga, no? Katulad ni, ni Damador one thousand, madaming books yan. Kaya umabot siya sa ganyan na level, no? Meron siyang ibubuga sa mga laban namin, no? Sige, uh, kung interesado kayo na kumuha ng books, dahil books lang talaga, no? Yung isang paraan talaga para umakyat kayo sa larong Dama. Sige, uh, tawagan niyo ako, no, or i-chat niyo ako sa aking uh, Facebook account na Arnel Nawal. I-chat niyo ako dyan. O di kaya tawagan niyo ako sa aking cellphone number zero nine five five six five zero three seven nine six. Ano? So nine five five, six five zero three seven nine six. Yun na lang siguro sa ngayon, no? Magpapaalam na ako, no? Hanggang sa susunod naman. Ako nga pala, si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, the Book Breaker. Ako ang iyong ka, Damista, to God be the glory. Kita tayo sa susunod.